Sa imo three thousand pesos, imo na maokupar ining duha ka mga kwarto sa sini nga kubo nga may amo sini nga view. Sa atubang sa ginatulugan mo nga kwarto, Mount Kanlaon. Pagwa mo sa portahan sa likod, Mount Canlandog naman ang makita mo. Ini ang gina-offer nga view sang mga kwarto nga pwede mo marentahan sa may Green View Highland Resort sa banwa lang sang Murcia sa Negros Occidental. Ang Green View Highland Resort ang makita lang sa Barangay Amayco sa Murcia. Sa may dalan pakadto sa Don Salvador Benedicto. I-check lang ang ilang Facebook page kay may video sila nga nagahatag sang direction pakadto sa area. Mga ten to fifteen minutes away lang gikan sa main highway, malabot mo na ini lugar nila nga daw ara lang sa tiilan sang Canlandog. thirty pesos lang ang entrance fee diri. May mga for the day nga cottages nga ara lang sa tunga sang duha ka mga matahom nga kabukiran sa Negros. May kubo nga pwede marentahan overnight, may tag one thousand two hundred kag may tag seven hundred pesos. Pwede magpaningaon kag magkape diri. May mini canteen kag videoke. Kag pwede magrenta sang all-terrain vehicle kag i-enjoy ang view sa tiilan sang kabukiran.
May duha ka mga modern bamboo rooms sa ibabaw sang bungyod, glass door kag matawhay nga makasulod ang hangin sa mga kwarto. Native ang theme sang kwarto kag banyo nga himo sa kawayan. Pugwa mo sa portahan mo o kung magtambay ka sa gwa sang kwarto, overlooking ini sa Mount Kanlaon, kag kung gabi sa City Lights sang Bacolod City. Sa likod naman sang kwarto, sa glass door pa lang, makita mo na ang Canlandog kag ang katupad sini nga mga bukid. Samtang nagaligid ka sa katre, nagapangilay lang sa imong kabukiran sang Canlandog. Sa kilid sang kwarto, may swimming pool. Pwede ka makapabugnaw diri, especially subong nga kainit sang panahon. Overlooking ang pool sa kabukiran. Malinong, matawhay, malayo-layo sa kasakuon sang syudad, pero may signal. Ang duha ka modern bamboo rooms pwede mo marentahan for three thousand pesos. Kag ang bilog naman nga resort for ten thousand pesos exclusively para lang sa inyo ang bilog nga resort. Kung trip mo lang yan nga magpa-private party, pwede ka diri. O kung any occasion nga may tipon-tipon sa barkada o kung sang pamilya, swak diri. Iban gani, diri nagapictorial para sa ilang wedding. Para sa inquiries, i-message lang ang ilang Facebook page.
Kung ang ginapangita nyo lugar nga makarelax ka, malayo sa gahod sang syudad kag makabanding diri ang pamilya kag barkada, ini ang lugar para sa inyo. Para updated ka sa mga episode sa Tripping ni Roming, i-follow ang mga Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming!